Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw, 100% nga plastado na ang tanan para sa piniliay sa Lunes nga adlaw. Ini suno sa Commission on Elections nga nagapahanumduman sa mga botante nga maggwa kag magboto kag magbalon sang malawig nga pasensya. Kaina, ginpresent sang COMELEC ang plastada sang REMAC ukon ang Regional Election Monitoring Action Center kay 3rd Infantry Division Commander Major General Michael Samson. Ang REMAC ang nabase sa talatapan sang Police Regional Office, NIR. Diri magamonitor bahin sa nagakatabo sa eleksyon sa rehiyon. Ginsiling ni Assistant Regional Election Director Attorney Josil Macute nga ang mga automated counting machines, mga balota, pati na ang security, 100% na nga naplastar kag nagahulat na lamang sila mismo sa adlaw sang eleksyon, suno sa kay Macute. Liwat gin-remind sang COMELEC ang mga bumuloto nga magdala sang ila nga mga kaugalingon nga mga provision, pagkaon, tubig, ilimnon, kag listahan sa mga igaboto agud nga mangin tayuyon. Ginabisuhan man ni Macute ang mga voters nga ihanda ang kaugalingon. Labaw sa tanan, nagapahanumdom niya ukon ginapahanumdom niya nga magbalon sa malawig nga pasensya, ilabi na nga indi malikawan ang malaba nga pila sa adlaw sang piniliay. Nagalaom ang COMELEC nga mangin mataas ang voter turnout ukon ang kadamuon sa mga magaboto sini nga midterm elections.
By this time po, 100% na po tayo and we are ready na for the election, both sa machines natin, sa mga ballot natin, and even our security preparations po. I would advise po na to bring with you your sufficient na provisions like snacks and water. Papunta po tayo sa presinto natin. And also, if possible, meron na po tayong list ng mga bobotohan natin para medyo mabilis po tayo pagdating sa botohan. And also, magbaon din po tayo ng mga pasensya kasi hindi po natin talaga ma-do away yung queuing and yung paglinya po ng mga tao doon. And so, patience is really a must on Monday. And above all, yung pong sarili natin, i-ready po natin.